Isang credit manager si Josephine sa isa sa malalaking kumpanya dito sa Pilipinas. Ang angking kasipagan at galing ang naging hagdan niya sa tagumpay na natamo. Ngunit di katagalan, nagbunga ng di maganda ang tagumpay na ito sa kanyang sariling pamilya.
The demands of work ay sobra. We work Monday to Friday, pero mostly may sat- Sabado pa rin. So talagang Monday to Saturday, uh, gagabihin na kaming dadating. Mga kapitbahay na rin namin ay nag, uh, nag-comment dahil every time na aalis kami, yung mga, mga bata daw ay nag-iiyakan.
Lima ang mga anak ni Josephine at iniatang niya sa mga kasambahay ang pag-aalaga sa mga ito.
The children are hurting na the yaya. May nananakit na sa kanila, may nanununtok na. Tapos, uh, lumalaki sila na yaya na lang mga kasama. Tapos, lately ko na din nalaman sa kanila na kaya pala ang mga bata ay nanununtok na sa mga yaya. Kinukulong pala sila nung apat na yaya.
Dito na naramdaman ni Josephine ang matinding pangangailangan ng mga anak sa kanya.
Yung, yung sinasabi na when you scratch the, the skin of the working mom, you will find under it some disappointment, frustrations na wala ka sa growing up years. That's why we decided na i-give up po yung career for the sake of the children.
Tuluyan na ngang iniwanan ni Josephine ang pumapayagpag niyang karera. Sa paraang ito niya nakikita ang ikabubuti ng lagay ng mga bata.
I have to pick up the pieces. At ang isa pa po, malayong malayo ang kanilang damdamin sa akin. Para akong nag-a-adjust sa kanila. Imagine, ginive up mo ang career mo into motherhood, tapos ngayong eto ng mother ka na, para kang nagte-training uli. Hinahabol mo ang kanilang damdamin, inaamo mo sila.
Hindi inalintana ni Josephine ang sakit ng kalooban sa pinagdadaanan. Sa halip ay pinatunayan niya ang halaga ng pagmamahal sa mga anak.
Pwede akong dumating kapag ka may program kayo kasi pipicturan ko kayo, tsaka papalakpak ako, nandun ako eh. Hindi ako mahuhuli kasi hindi ako magpapaalam sa boss ko. So pag uwi mo rin galing ano, galing program, nandito yon, nandito ako kasi meron tayong picture, kasama tayo.
Naging kaagapay ni Josephine ang kalakasang nagmumula kay Jesus upang patatagin ang kanyang kalooban.
The Lord um, deleted my career life. Yung ministry po at saka yung prayer life, doon naman po, inequate ni Lord, di sa site na to, dito ka pinalakas spiritually.
Ang pagpapagal ni Josephine upang makuha ang loob ng mga anak ay nagbunga makalipas ang ilang panahon.
Nakikita ko po na natutuwa naman sila. And then, dahil po tumigil na ako sa bahay, meron na kaming nilet go na ibang yaya. So, ano ang na-harvest namin ngayon nung hard work at saka makeup na yon? Eh di, yung bonding po, I mean, nagkaroon silang nanay.
Ang pananatili ni Josephine sa bahay ay nagbigay din ng daan upang makadiskubre siya ng isang negosyo na kalaunan ay napalaki niya.
Hindi na lamang bedsheet, nilagyan po namin yan ng kurtina, ng throw pillowcase, ng pillowcase. We named it Channel of Blessing. Okay, Channel of Blessing. Why? Because we wanted really the literal meaning to be a channel of blessing. The greatest blessing is that you have time to your kids. That while you work, you are playing with the kids. That while you work, you can see your kids and the kids can go to and fro the house and the office.
Isang sakripisyo ng ina sa kanyang mga anak. Naging simple man ang pamumuhay ngayon ni Josephine, masasabi niya namang naging ganap ang kanyang pagiging isang ina. Bagay na hindi matutumbasan ng kahit na anong tagumpay sa buhay.
The mother should be to direct, to suggest, and to let them see na mas maganda ang future kung ipapakita natin sa kanila what will they become to the good side and to the right side.